Dalawa lang kasi nangangalbit kaya hindi kayo binibigyan ni Papa niya eh. Kalbitin niyo rin si Papa niyo.
Hindi.
Kalbitin niyo si Papa niyo.
Steve.
Para bigyan din kayo.
Leo. Lips. Ay, lips. Stupid. Teka, maghintay muna.
Tinawag mo kasi siya kaya tumayo siya eh.
Baba mo na, para hindi masanay.
Nagkamali ng name. <laughs> Patiently waiting. Eh, makikita niyo naman po, patiently waiting sila.
Iron.
Hanggat hindi sila tinatawag.
Apollo. Teka, maghintay muna.
Lalo na yung tatlo dito. Patiently waiting.
Tapon.
Hindi yan lalapit hanggat hindi tatawagin.
Here. Tara. Lips.
Sure, Cherry.
Milky.
Titig na titig si Cherry sa papa niya.
Milky.
<laughs> Pero nauna na po silang bigyan.
Janelle.
Nakarami nga sila eh.
Bronze.
Ah, tingnan niyo pa. Ito pa isa. Ikaw na daw, Barak.
Barak. Oh, yan.
<laughs> Ayan, kita niyo po.
Oh.
<laughs> Naghihintay talaga silang tawagin. Si Mami Dib.
Binigyan ko din.
<laughs>
Mukhang kawawa <laughs> yung tatlo.
Yung tatlo doon. Oh. <laughs> Marunong na rin maghintay eh, no? <laughs> Ayan, lahat po sila nabigyan. Walang hindi po nabibigyan. Lahat po nabibigyan. Kapag kami po ay nagbibigay ng treats, talagang sinisigurado po namin lahat nabibigyan. Yung iba nga lang po, hindi nyo na kasi minsan po merong nagko-comment na may nalaktawan. Pero kung papanoorin po natin maigi, lahat naman po nabibigyan. Tulad nung nakaraan po, may nag-comment na hindi nabigyan yung isa.
Baba mo na.
Pero nung nireview ko po, nabigyan naman lahat. Kasi nauna pong bigyan si Gracia noon.
Maghintay muna. Maghintay.
Yun lang po. Lahat po nabibigyan. Wala kaming tulak kabigin sa kanila.
Maghintay.
Lahat po sila ay aming love. Ayan.
Ano yun?
<laughs> Look up daw, look up. <laughs>
Ano yun?
Isa mo yan. <laughs> Isa lang na naglo-look up eh.
Teka, teka.
Nangalay likod mo pa?
Oo.
Sino ka magmamasahe?
Baka, ewan ko, sino kayo magkakamot ng likod ko?
Ayun, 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 ayun. Oh, dalawa pa yan pa, oh. <laughs>
Sarap naman magkamot eh. Oh.
Yung isang galing eh, oh. Gigil na gigil.
Sarap magkamot eh.
<laughs> Natatakpan lang ni ano eh. Natatakpan lang ni Goku eh. Gigil na gigil si Cherry, mabigyan lang eh.
Kamot.
<laughs>
Kamot. Nasaan ang kamot? <laughs> Sipag eh. Oh.
Gigil na gigil pa yan, no? <laughs>
Salamat. Teka, teka.
Ayan po.
Teka, yung nagtrabaho muna. Yung nagtrabaho muna.
<laughs> Ay, Astig.
Stick.
Si Astig yan.
Yung nagtrabaho muna, pasweldohin natin.
<laughs> Si Astig ingay eh.
Stick. Teka, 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 teka. Teka, teka. Baba muna, baba. Baba, baba. Baba, baba, baba. Baba.
Daig pa kayo ng maliliit, oh. Tahimik dun, no? Nag-iintay lang.
Baba.
<laughs>
Sabi ko, wag, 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 wag salubungin na. Maghintay. Oh, Sarah.
Maghintay, Mayor.
Maghintay.
Snoopy, maghintay.
Janelle. Sige. Tapos ka na Barak ha? Teka, tapos ka na Barak.
Barak, tapos ka na, Barak. Si clear na.
Clear mo na. Maghintay. Mamaya kayo. Para mo. Mamaya kayo jackpot kayo.
Panghuli sila. <laughs>
Lips. Live. Polo. Mamaya kayo.
Ayan, sa magtatanong po kung bakit nakaganyan si Polo, meron po kasi siyang singaw sa may batok. Nilagyan ko po ng ganyan kasi para hindi niya nakakamot.
Mickey. Copper.
Saka nilalagyan ko rin kasi ng gamot. Ayan.
Diba? Ay, bronze, bronze.
Para hindi niya makamot at hindi rin madilaan ng iba yung gamot na pinapahid namin sa batok niya. Ayan.
Maghintay.
Nabigyan na ba si Milky sa kasi Iron?
Oo, tapos na.
Hindi ko kasi napansin eh. Ayan.
Baba, baba. Psst, baba.
Yung tatlong bulilit doon, no? <laughs>
Stick.
Maghintay, maghintay, maghintay. Maghintay. Hindi magkakamot.
Sipag eh ah. <laughs>
Secret.
Bibi, wag maingay, gabi na.
Gabi na, hindi magkakamot.
Sipag na sipag eh. <laughs>
Secret. <laughs>
Ah, Goku, paalam ka na, Goku.
Oh, teka, teka.
Goku, papaalam mo na si Goku. O, kaway na dito, Goku.
Kaway ka muna. Goku, kaway.
Goku.
Asan mo, Goku? Kaway. Goku. Kaway.
Huwag maingay. Si Goku lang.
Kaway. Goku.
Ayun, kaway. <laughs> Okay. <laughs> Tatlong bulilit, nakikiano na rin eh. Ah.
Oh, yung kamay na na. Okay na ha? Okay na, okay na. Tama na.
Astig.
Sige.
Talaga si Astig, siga-siga si Astig.
Stigin sigal.
Ikaw lang ganyan, Astig. Tingnan mo naman yung mga kasama mo, mga behave.
Tama na.
Ayan po, good night po sa ating lahat. Salamat po sa tumapos ng video na to. God bless.